Hello mga ka-reels, ito ang balat ko ng santol. Oh, ilalagay ko dito sa ginagawa kong pataba. Meron pa ba ito? O, pwede pa rito mga po. Huwag niyo itapon kung saan saan, gawin niyo organic fertilizer. Oh. Ito ang lalagyan ni Lola. Ayan. Oh. Yan ko nilalagay. Kasi nahirapan ako sa drum. Kaya dito na lang. Pwede rin yan mga po. May butas yan sa ilalim. <clears throat> Takpan lang para hindi anuhan ng himamanis. Tapos kukuha tayo ngayon ng ampalaya. Wala yung ano, hindi ko yung ginamitan ng synthetic ha. Alin kaya dito sa dalawa ang kukunin ko? Ito kaya. Gagawin ko, ano yon yung salada kasi si Lola namumutla na naman. Pa isa oh. Ayan, aanihin na ni Lola. Ito na lang kaya. Alin kaya maganda? Alin ba maganda mga pong gawin kong ensalada? Ready na ang aking gunting. Ay, ito na lang sa mababa, no? Pagkaunti, yung isang ampalaya, dadagdagan ko. Ayan pa siya. Pero pumangit talaga siya nung binagyo. Pero salamat sa Diyos, bumunga. Ito pang isa, oh. Panibagong bunga. Yan ang maliit. Ito, naka-plastic na. Kaunti lang ang bunga niya ngayon kasi matindi ang tagulan. Pero pag nag-araw na yan, may panibago akong pasibol. Ayan. Yan. Madami ang bunga niyan. Maliit ang taniman yan. Pero, pwede na yan kasi nakakalapat sa lupa. Kunin muna ni Lola ito, oh, mga po. Yan. Yan. May ampalaya na ako. Tapos may patola ako rito, mga po. Ayan. Ayan, oh. Oh. Ang taniman ko niyan, ano lang. Ayun lang, oh, timbang maliit. Kaya tanim-tanim kayo. Huwag niyo itapon ang mga pinagbalatan niyo na prutas at saka sa gulay. Kinakagat ako ng langgam. Kasi napakahusay niyang pataba. May ani na si Lola. Mahal kaya ang palaya.